Ayan, good morning, good morning mga katumba. Uh, update ko kayo, no? Biyaheng Grab tayo ngayon. So, uh, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayon mga katumba, no? October seven, twenty twenty-five tayo ngayon. So, time check natin mga katumba, alas singko singkwenta y otso ng umaga. So, ipakita ko sa inyo mga katumba ang ating earnings kahapon, no, sa ating uh, Grab app, no, sa T N V S. Mga katumba, no. Ayan, no, naka-online na tayo. Yung earnings natin kahapon is ito lang, no. Uh, thirteen bookings lang tayo kasi uh, kahapon uh, grabing traffic at uh, tawag nito, uh, alas kwatro nag uh, ano na tayo, nag uh, offline na tayo, no, or uh, nag uh, uh, ano tayo, nag uh, tapos na tayo ng biyahe kasi uh, nagluto tayo, no. So ayan mga katumba, update ngayon. So ngayong araw, October seven, yung earnings natin is two sixty-seven, dalawang booking mga katumba. So ayan, no, mga katumba, sana makarami tayo ngayong booking, no. At samahan nyo ko sa ating biyahe mga katumba ngayong araw. So salamat sa inyo mga katumba, no, sa pagsuporta sa ating uh, YouTube channel at sa ating F B page. At kung baguhan ka pa lang mga katumba, no, uh, don't forget to like and subscribe Boy Tumba thirty-six Mix Club. At siya nga pala mga katumba, dito tayo sa Iloilo City, no? Nagpamamasada tayo dito sa Grab. Ayan, no? Shout out sa ating mga ka-Grab driver at saka ating mga pasahero, no? Sana maging safe tayo mga katumba sa daan palagi. So ayan mga katumba, dito tayo sa Atria or sa Plazuela de Iloilo. Punta tayo ng ano, Hope Inn, no? Baka makabingwit tayo doon na pangatlo nating booking. So ayan mga katumba, no, mayroong pumasok na booking. Pangatlong booking natin. Doon natin i-pick up sa district uh, District uh, Hotel twenty-one.
Ayan mga katumba, no? Morning, morning. six thirty ta ngayon. Nandito tayo ngayon sa Arevalo, Iloilo City. May hinatid tayo doon sa unahan, no? Dito sa Arevalo. Magandang morning mga katumba. Welcome sa ating motovlog. Ah, hindi pala. Ah, welcome sa ating vlog ah, ngayong araw, no? Biyaheng Grab. Waswas para sa pamilya. Para sa kinabukasan ng mga anak, mga katumba. Yan, oh. Kahit anong pagsubok kakayanin, nandyan si Lord. So, update kayo mga ko kayo mga katumba, no? Ah, nandito tayo ngayon sa City Mall, Parola, Iloilo. Dito tayo sa uh, ferry terminal galing uh, Guimaras Island. Baka meron tayong customer dito mga katumba, no? Hello, hello mga katumba, no? Nandito tayo ngayon sa Parola Wharf, no? At magantay tayo, baka meron tayong ano, meron tayong mabingwit na pasahero mga katumba. So, ang ating earnings ngayon is five hundred fifty-four. Nakaapat pa lang tayo na booking, no? Oras natin is uh, seven eleven in the morning. Waswas naman tayo mga katumba.
Kaya may klase pa sila mo, no? Ang iba sino pa na klase, ang maging pa-evacuate anay sila, no?
Hello, hello mga katumba, no? Dito tayo sa Riverside, no? Dito sa Smallville.
Diri sa may uh, sagwa sa uh, eskwelahan.
Uh, ikot tayo dito.
Ari, ba, ba taga nyo kinatong ano?
Baka meron tayong makuhang pasahero mga katumba, no?
Ang linog? Taga nyo ay?
Meron ngayong linog, no?
Ah, di ka mo ginang uh, panawda?
Kaninang uh, ano, mga alas
Ah, sa bagong building.
otso treinta or eight forty-five yung linog.
Anong uh, grade mo dito, ma'am? Second year. Anong ituras kita?
Ayan, no?
Mga
Binabalita ng Bombo Radyo.
Pero una, wala kami kabatsyag, tapos nagambal ang mga classmate namon, nga galinog, tapos ipagwala kami ni ma'am, kaya ang iba na mga mga estudyante sa piyak nga room.
Oh, yan yan sabi ng isang estudyante.
Okay, di pagwa nyo ay magmano stampede o nagpinagula lang sila? Wala. Sa no? Ha? Ah, uli, ano, uli lang dito sa salong?
Oo, sir, sila kami kay may nakita kami na mga student nga nanaog, amo to dayon ipamangkot, oo. Tapos nagambal sila nga naglinog, amo to ginpagwa na lang kami dayon ni ma'am.
Ah, ate, sige, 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 gid, uh,
Uh, mga armas ini. Lain-lain sini nga sa isang uh, armas sa luthang. Check naton ang uh, detalye sa uh, report with uh, Bombo Brian Gonzales. Uh, Bombo Brian, go ahead.
Isa ka lalaki nga nagpakilala bilang Army Reservist kag nagapranag
So hello hello mga katumba, no. Kanina na suspend tayo two hours temporary kasi ang nangyari mga katumba, ah, hindi ko na-drop sa tamang pin yung ating customer kanina, no?
one hundred meters, you will arrive at your destination.
Pero malapit lang, kaya nasuspend tayo.
You have arrived at your destination.
So yun yung tip ko sa mga baguhan, no? Kagaya ko, ah, na-suspend tayo, no? Hello, hello mga katumba. Dito tayo ngayon sa Ledesma Street sa siyudad sa Iloilo. Pakadto naman ta dito sa Iloilo Fastcraft Terminal, no? Na galing uh, Bacolod, baka meron tayong mabingwit doon. So ayan, oh, ang Robinson dito sa Iloilo City. Ayan. Naka one seven pa lang tayo kasi na-suspended tayo two hours. Nag uh, relax muna tayo two hours mga katumba, no, kasi uh, tawag nito, uh, hindi ko na i-drop sa pin location ng customer kaya may parusa na uh, tigil biyahe two hours si Kuya G, no? Pero okay lang yon kasi bumalik naman kaagad after two hours. So ayan mga katumba, no? Ba, no? Ayan mga katumba, no? Uh, meron na tayong ano, uh, pasahero.
In one hundred meters, enter the roundabout and take the first exit.
Kunin natin doon sa Rizal Street at papuntang Muelle Loney. Ayan mga katumba. Ayan, waswas. Merong <laughs> linog kanina mga katumba, no, lindol. Pero hindi masyadong kalak kalakasan, no.
Exit the roundabout, then you will arrive at your destination.
Uh, to ano lang, Ayun o, matraffic. Hello, hello mga katumba. Nandito tayo ngayon bumabaybay sa mm, Mall Yelone dito sa Iloilo City mga katumba. Ayan o, kung nakikita niyo yan, ayan yung Freedom Grandstand dito sa Iloilo. Oh.
In ninety meters, turn right.
Hello, hello mga katumba. Ito yung Cybergate Iloilo Towers dito sa Pavia mga katumba. Ah, diri mga call center ga trabaho. Ayan. Diri Robinson. Ayan. So, ayan mga katumba, no. Update ko kayo. Ah, good evening, no. Ah, kanina ah, na ano tayo, na suspended two hours, no, kasi ah, paalala lang, no, sa mga baguhan, kasi baguhan pa lang tayo sa T N V S Grab. So kanina yung sitwasyon kung bakit uh, na suspend ako ng two hours, uh, hindi ko na i-drop yung customer sa tamang pin location, no. So kaya may violation tayo. At uh, okay na rin kasi two hours lang, no. At uh, update ko kayo sa ating kita ngayon, uh, October seven mga katumba or mga kagrab, no. So ayan, no, mga katumba, yung ating earnings ngayon is uh, three thousand five hundred sixty-three yung ating earnings, no. Uh, twenty-four, naka twenty-four booking tayo, no. So okay na to mga katumba. Ayan, at uh, maraming salamat.